Bore. Tangina mo, kanina lang ang saya-saya natin. Ba't mo ako iniwan?
Sino?
<laughs> Bore. Bore. Ba't mo kami iniwan? Tangina mo. Tatatuan mo pa ako, demmet ka. Tangina ka. Hindi pa tapos yung tattoo ko. Ha? Ito rin, hindi pa tapos yung sa kanya. Ha? Tingnan mo yung kanya, oh. Yung sinimul, yung pinractice ko. Tatapusin mo to, bro. Tapusin mo to, bro. Ha, bro? Tatapusin mo yan. Demmet ka, Boreski. Boreski, ba't ka natulog? Gigil mo naman ako, eh. Here I am. Ay. Ah, tama. Ay, putang na, nagising yung patay. Ayun. <laughs> Tangina mo. Alak pa. Fuck you, Deadpool. Fuck you, Deadpool.
Sino siya? Pre.
Tulog eh.
Tingin mo.
Kaya mo.
Pre. Ha? Uy.
Just when I thought I was over you. Just when I thought I could stand on my own. Oh, baby, with faith, we just rushing through.
And I just can't go on without you.